What's up mga tol? So ayan, may ginagawa tayo ngayong Honda CB125. So dinala sa atin to kasi hindi na matanggal yung clutch mismo. So mapapansin nyo, may bitak na. So yun yung nangyari dito sa ginagawa natin. So sinubukan nilang tanggalin. Problema, slide na yung clutch, so hindi kumukontra. So kinailangan siguro nila, kaya yun yung nangyari. So sana ito magbigay ng tawag doon, konting ideya sa inyo. So pag nahihirapan kayo, wag nyo nang pakialaman para wala nang nadadamay na pyesa. So simple lang, napakadali lang. So tulad nito, magkano yung ganito kung bibilhin nyo? So wala pa namang pera yung may-ari na pabili nito. So pag-aari muna natin itong ikabit. So may problema ba yan? So may problema yan kasi kulang. So pero pwede itong gamitin kahit kulang to ng isa. So yun, tapos na yung ginawa natin. So paalis na tong motor na to. So wala tayong binago dun sa clutch. Yung crown na may bungi na isa. So yung pa rin kinabit natin kasi wala pang pambili ng bago. So yun muna yung pinag-igi natin. Nakiusap sa atin yung may-ari kung pwede pa pag-igihin. So yun muna yung kinabit natin. So yun.
So yan, patapos na rin tayo dito sa isang CB125 na ang problema yung mga ilaw. So nagkakapundi lahat. So yan, na-replace na natin at naiayos na rin natin. So lahat yan napundi, signal light. Tapos yung mga ilaw sa indicator. Check natin. So yun. So nagbe-blink kasi mahina yung battery. So plug and play lang kasi itong ano na to, headlight na ikinabit nila.
So yan mga tol, hanggang dito lang yung ating video. So ngayong araw may ginawa tayong magkasunod na CB. Halos magkasabay silang dumating kaya ano lang yung bilinat natin muna kasi doon nga sa isa yung sinasabi ko na wag lang pilitin pag walang magandang tools or hindi alam kung ano yung gagawin. So yun lang. Hanggang dito lang yung ating video. Maraming maraming salamat sa panonood.